Right mga kamukil, magandang hapon. Ayan, dito tayo sa uh, Tigato project, no? O, salit-salitan yung araw ko mga kamukil. Bukas ano naman tayo, Katalunan. So balik kagabi sana yung uh, lakad namin mga kamukil pa Iligan, no? Kaso uh, hindi natuloy, hindi ko muna tinuloy mga kamukil kasi hindi pa talaga pwedeng uh, umalis ako dito, no? So nalipat yung ano namin schedule sa Sabado ng gabi, yung lakad namin pa Iligan. Okay, so bago tayo umuwi mga kamukil, update muna tayo dito. Titingnan muna natin yung Tigato project kasi marami ding nag-aabang. Yung iba nagmi-message na sa atin, no? Shoutout kay Sir Maximo Sorco, yan. Tsaka kay Albert Bacarto. Yan. Sa lahat mga Mongkil followers, maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo, sa mga nagtatanong, lalo kay Sir, Sir Albert, yung humihingi ng ano, nagpapakut sa mga materialis, no? Pasensya ka na sir, medyo ilang araw na hindi kita naasikaso kasi napaka-busy ko sir, no? Basta ganito, uh, malapit nang matapos yung project, uh, napaka-busy ko talaga kasi nagtratrabaho din ako kahit na tayo yung contractor dito, uh, hands-on din ako sa trabaho, okay? Alright, second floor tayo mga kamukil. Dito tayo sa balcony. So, dito sa balcony, ayan ah. Lahat ito mga kamukil nakikita nyo, first coating pa lang to. Yan. So bukas, ipapainal na to ng kapatid ko, yung ating lead painter dito. So siya yung magpapainal dito. So ang mangyayari dito, hahaplosan lahat ng liha na two forty. Haplos lang mga kamukil, haplos-haplos lang. Tapos, uh, ipapainal na siya pagkatapos matamaan lahat ng liha to, lahat-lahat. Yan. So nung unang kulay mga kamukil, dito sa mga grills, ah, uh, light black sana to, no? Kaso lang, uh, nung in-apply ko na yung black, ang nangyayari, pangit siya tingnan. Napakapangit tingnan, no? Uh, light gray, tapos nag-black kaagad. So mawawala yung ano, mawawala yung forma ng bahay o ang ganda ng kulay ng bahay. Hindi natin masyadong ma anong tawag nito? Hindi natin masyadong nakuha yung kombinasyon ng color, no? Pagka na may black, gray, tapos medyo ivory, pa pangit siyang tingnan, no? O, ito mga kamukil, ito yung pinamixing namin ni Sir Aaron, yung may-ari talaga, isa sa mga may-ari nitong bahay, itong kulay na to. Yan, nakikita niyo sa grill. Itong dalawa lang kulay yung pinamixing namin. Ito lang yung gusto nilang ipagamit. Ngayon, nung nagbigay sila sa akin ng forma ng pagkayari sa pintura, malayo po yung pintura na gusto nila, no? Kaya ang ginawa namin, nagmi-mixing ako. Nagmi-mixing kami dito. So yung mixing namin dito mga kamukil, ito, no? Napapansin nyo, white to mga kamukil na minixingan namin, ginawa namin siya light gray. Yan, no? Itong wall na to. Yan.
Kumbaga magiging ice princess siya mga kamukil, no, kung sa D Bs na mixing tayo pupunta. Ayan, no. Ito yung pinaka uh, external na kulay dito sa second floor. Tapos yung pinamixing talaga namin dun sa D Bs, ito, yung medyo dark dark na siya na gray. O, ito yung binanat ko sa lahat ng wall sa balcony natin. Ayan, papunta doon. Ayan, oh. So ito lahat first coating pa ito mga kamukil. Tapos para maging bagay yung ano, yung grills natin, yung mga one by one, iba yung kulay niya. So mamaya silipin natin, subukan natin silipin sa malayo mga kamukil. So dito sa balcony, ito na, palibot, no. O yung pinakakulang dito. Pero okay na to mga kamukil, nalihan na to. O bukas, para primeran na lang to. Pagkatapos primer, sabay na sa pagkulay lahat. Okay. O, ito yung pinakakulay natin sa uh, external dito sa second floor, sa wall, no. So sa external sa ground floor mga kamukil, sa mga pader, iba din yung pagkabanat ko. Uh, basta babagay siya dito sa mga kulay na to. Uh, kailangan kasi mga kamukil, hindi magkaiba-iba yung kulay, hindi malayo, hindi masyadong malayo, no. For example, nagkulay ka dito ng white, pagkatapos may yellow na naman, nagkulay ka ng itim, may pula na naman. So pangit po yung ganyan, no. Para sa akin, sa akin lang, pag ako nagkukumbay ng kulay. Yung mga bakal natin, dating itim yan. Ayan, ginamit ko dito light gray, mga uh, dark gray, yung pinaka dark gray na tinimpla namin. So lahat ng mga bakal, magiging ganyan yung kulay niya. Ayan, papunta doon. Okay. So dito sa loob, ito yung kulay niya. Yan. Yung kinulay namin dito sa wall na ah uh, yellow, medyo yellow siya. Hindi din to yellow mga kamukil. Ah, uh, tawag nito. Malapit din siya sa gray, parang ash gray siya mga kamukil. Oh. Oh, yun din yung kinulay ko dito sa mga one by one natin. Ayan, oh, napapansin nyo. So, subukan natin tingnan sa malayo mga kamukil. So lahat dito sa second floor, halos-halos tapos na sa pagkulay, no. Uh, yung kulang na lang nito, uh, checking na lang mga kamukil pagkatapos din sa ground floor. So balikan namin to, i-check check check namin lahat. O yung mga kailangang ayusin, ayusin, no, na makikita natin. O, ayan. Tulad nito mga kamukil, isang sakit ng light panel na nakikita ko ito. Dati wala to, no? Biglang lumubo. Ayan, no. Kalog siya. O, kailangan katingin to, tanggalin, no? Yung bumu bumukol. Okay, yung mga tiles natin, kulang nito pag-grout. Saka ko na pag-groutan mga kamukil pag nabalikan na namin to lahat. Haplusan lahat ng isang pahid ng pintura. Haplusan siya lahat para malinis, no? Bago natin i-turn over to. So yung ating banyo, wala pang, hindi pa to final mga kamukil. Naka first coat pa lang to. O yung lavatory natin nandun na sa baba. Nagawa ko na yon. Pagsasalpak na dito yung kulang. Tapos yung lalagyan ng mga shampoo, sabon dyan sa shower natin, uh, gagawin ko pa, no? Made in Porcelain tiles pa rin yung ating gagawin. So yung toilet bowl niya, uh, bukas ikakabit ni Idol yung mga ilaw. So lahat ng mga uh, ano dito sa uh, shower sa taas o banyo sa taas sa second floor, ikakabit ko na, no? By Sunday. Sunday yung schedule ko dito. Okay. Or di pala. Kasi Sunday ng uh, Saturday ng gabi, pupunta akong Iligan, no? O, tingnan natin, baka masingit natin sa Sabado. Sabado ng umaga. Umpisahan ko siyang pagkakabit ng mga paraphernalia dito sa banyo. O, para malinis na to dito. O, kailangan wala ng kalat dito. Lahat ng mga kala, uh, materials dito mga kamukil, ipapababa ko na bukas, no? Lahat ipapababa ko na. O, yung maiiwan na lang dito is uh, yung mga pintura na kailangan pang gamitin para dito. Right, baba tayo. Yung ating hagdanan, pinaplastiran ko na rin mga kamukil. Ayan, oh. Ayan, so yung kulang nito, wood planks. Naghahanap ako ng wood planks mga kamukil. Hirap hanapin yung wood planks na thirty centimeter, no? Yung kahoy talaga. Nahihirapan ako. Malimit kasi mga kamukil, nasa uh, nine inches lang siya. nine inches to eight inches lang kadalasan, no? Walang twelve inches na makikita. Bibihira lang, no? Sana makakita ako. Okay, baba tayo. Okay, dito sa baba. So yung update dito sa baba mga kamukil, yung pagta-tiles tapos na. Ito na lang yung pinakakulang at saka sa laundry, kukunti na lang. So by ngayong linggo na to matatapos itong pagta-tiles. Okay, yung ating mga pintor, dito na sila sa baba. Ito bukas mga kamukil, balot na to ng puti. Ah, yung ceiling bukas matatapos na to. Ayan, matatapos na to bukas yung ceiling. So papahinal to. Sabi ko sa pintor, finish kalas kami dito. Paglabas niya dito, finish na to. Okay, while dito sa pinakasala, inumpisahan na rin, no? O bukas, i ano na siya, lilihan na to bukas, siguro ngayong linggo na to, sa Sabado, mababalot na rito ng puti mga kamukil, no? Okay, yung ating pagta-tiles dito, yan na. So kanina mga kamukil, ito yung trabaho ko. Ah, pahabol na naman to sa trabaho mga kamukil, no? Kasi ah, gaya nga, na-revise tayo sa plano, nag-revise tayo sa plano. So magkakaroon ng salamin dito, partition. O, open kasi ito dati, o ngayon gagawin nilang dining area. So maganda naman, napakalawak, no? O ngayon, ito yung pinaka-finish niya. Gamit ko dyan mga kamukil is polycarbonate, yung diningding natin para salamin din tingnan, no? Malimit mga kamukil, nakakagawa na rin ako dati, tatlong pieces na. Yung partition ng shower at saka toilet bowl, ito yung pinapagamit sa akin. O, depende na lang sa pagkabanat. So matipid din to mga kamukil pag ito yung gagamitin natin na partition sa ating uh, toilet between shower. Matipid to kaysa buong salamin talaga. Napakamahal ng salamin. O, depende sa may-ari na lang yan, no? Kung gusto niyang, gaya ng sabi ko, pagdating sa interior, mayroong mga diskarte tayo na uh, wag mo na apakan, basa pa yan mama. Mabiak. Yung ating C R dito mga kamukil, pinatrabaho ko rin kay Mister Boyet. Ayan, ito na yung forma niya. So may dropping tayo dun sa pinaka-shower. Tapos yung toilet nandyan, no? Lavatory nandito. Madalas kasi mga kamukil yung lavatory, ah, yung plastada talaga dyan, pag open ng pintuan, nandyan kaagad yung lavatory, no? Pwedeng abutin mo na lang yung shower, manghilamos ka, uh, yung faucet, hilamos ka kaagad, no? So nandito malalagay yung ating lavatory. Okay. O kukunti-kunti na lang siya mga kamukil. Silipin natin sa malayo mga kamukil kung ano yung forma niya dito. O yung ating sliding gate, sirago daw. Sara aw. Ayan, dati yan mga kamukil. Ah, uh, hop. Kuwasa to, kuwasa to. So sa original plan mga kamukil, swing lang to, full swing, papunta siya. Ngayon binago ko siya mga kamukil, no? Para hindi masyadong makaabala sa space dito, ginawa ko siyang sliding. Okay, sara aw. So ayan, sara na siya mga kamukil. So yung lock niyan mga kamukil, abangan nyo rin. Uh, ibang style ng lock ng gagawin ko dyan. Okay, subukan natin silipin sa labas mga kamukil, ah. Ayan, hindi masyadong tanaw. Ang dami kasing wires mga kamukil. Pupunta tayo sa malayo. Ayan dito. O, yan na yung pinaka-forma niya mga kamukil, oh. No? So bukas, ipapainal na yan lahat ng kulay. Hahaplusan muna ng two forty na sandpaper. Tapos ipapainal na siya, no? Yung wala na mga tama ng o ano mang mga gasgas, no, na makikita natin dyan. Ayan na yung combination niya. Pagdating dito sa harap mga kamukil, yung gray na yan makikita nyo, patuloy yan, no? Patuloy yan sa doon. Uh, halos-halos gray makikita dito sa pinakaharap mga kamukil. Alright, so yung dating black na mga bakal, binago natin. Dahil kung titingnan nyo mga kamukil, yung combine o combination ng ating kulay, lahat-lahat light, no? At light kasi, lalo na sa panahon natin ngayon, mainit. So kapag uh, nag-dark tayo ng kulay, mas lalong mainit yung ating paningin, no? Mas lalong pangit siyang tingnan. Kapag uh, mga light kasi, uh, kahit mainit yung panahon, malamig sa mata tingnan yung mga ganitong klaseng kulay. Okay, laki na pala ng bahay na to mga kamukil, oh. Lumaki siya. Ano? Kung hindi lang sana nadagdagan to mga kamukil, yung pagtrabaho namin, matagal na to natapos. Kasi itong mga hulog-hulog dito, wala na yan, no? Sa original plan. O ngayon, masyado siyang lumaki. So yan lang mga kamukil, yung ating update, no? Sa lahat ng mga nag-P P M. Ayan. May update na tayo. Katalunan bukas update tayo mga kamukil, ah. Bali, ano na tayo? Ah, D sixteen tayo sa Katalunan project, no? So malaki na rin yung ano namin, work progressive doon, mga work progress namin doon mga kamukil. So dito sa harap, may mga sobrang polycarbonate, itatakip natin dito sa bandang loob lang. Polycarbonate yung ating itatakip para parang ganyan siyang tingnan mga kamukil, oh. Dito, lalagay natin dito. So yan lang mga kamukil, maraming salamat. Thank you.